Pranzo veloce, eccoci qua. Makikita niyo po ito sa Via Paolo Sarpi, also known as Chinatown of Milan, Italy.
One of the street food there in Paolo Sarpi na pinipilahan sa tuwing tanghali. Mahaba lagi ang pila dyan. So kahit mahaba pa ng pila, nakikipila din ako para makakain dahil nagugutom na ako. Aside sa masarap na at least fresh, dyan mismo ginagawa sa harap mo. Mainit-init pang kakainin mo, so maiinitan ang tiyan mo. Mabenta yan ang mo at ang, ba ang bao. Ang bao parang siopaw. Ito naman yung mo, parang pizza dough siya na medyo ang crust niya ay may pagka-crunchy sa labas, pero ang sa loob ay soft. Oh, saan ka pa kung fresh ang kakainin mo, 'di ba? Ang lasa ng karne ay parang adobo, mm, na medyo may mga aroma siya ng mga Chinese condiments. Masarap siya, pati kahit mga Italiano pipila.
And this is the moment of truth. Ang sarap, unang kagat sa inyo yan. Sarap na sarap, lasap na lasap, ang karneng malambot. O, diba? Itong tinatawag nilang amo. Tawag sa Chinese yan ay mo. Parang siopaw, parang adobo ang karne po ay tinapay. Sarap.